Mga ka-idol, nandito na naman tayo sa abandonadong bahay. Ito po siya, yung doon sa may bintana. Tsaka meron din siya dito mga ka-idol. Meron din siyang kaluluwa dito. Kung nakikita ng third eye ito, yan, nandito lang siya. Yan, palipat-lipat siya. Napunta rito, napunta ron. Yung kaluluwa. Tsaka dito, meron pa rito isa rito. Yan, may isa pang kaluluwa pa dito mga ka-idol. Kasi itong abandonadong bahay ito mga ka-idol, talagang pinamumugaran na at binabahayan na po siya ng espiritu, no, ng mga uh, ligaw na espiritu na hindi po nakakatawid. Nandito po ngayon sila at saka doon po sa may bandera sa may loob yun. May nakita po ako ano, duwende doon sa loob doon. Doon ako ako tumingin sa kabila yan. So ayan ang mga ka-idol, talagang creepy itong bahay na to. Sobrang tagal na rin, halos almost twenty-six years. twenty-six years na siguro siya abandonado. Talagang creepy. Yung mga ano, ito po yung harap ng mga ka-idol. Harap po yan. Harap po yan, marami ng mga ano, mga dahon. Tapos tinubuan na rin kasi ng ito, itong mga puno ng mga ano lang ito, yung mga damo. Mga tumubo. Tapos hindi ko alam kung anong puno ito. Kasi ito po, itong malaking ito, ito po yung banaba. Ito pong banaba ay isa po siyang uri ng herbal na gamot sa U T I, mga ka-idol. Kaya sa mayroon may mga U T I po dyan, yan. Ito po, kunin niyo po, pwede po dahon, pero mas maganda po yung pinakabalat po niyan. Kaya, kaya po may mga tuklap-tuklap na po yan kasi ganun kinukuha na na po yan. Yan. Ito pagka kinuha niyo po yung pinakabalat niya, yan, tinutungkab yan. Yung po ang pinakamabisang gamot sa U T I, mga ka-idol. Yan, yan po yung pinakamabisang gamot sa U T I sa mga hindi po nakakaalam, no. Ah, siya po yung pinaka... Oh, nauga oh, mga ka-idol, oh. Nauga itong ano. Umuuga itong niyuyugyug. So, ayan yung mga ka-idol. Talagang creepy. At sa hindi po nakakaalam ng ka-idol, ha. Yan ba na ba? Isa pong herbal gamot po yan sa U T I. Ilalaga po siya, ilalaga. Oh, creepy siya mga ka-idol. Ayun siya mga ka-idol. Ayun, oh. Nakasilip siya yun. Ayan, nandiyan yan. Nakasilip po yung babae. Dito sa babang to, meron, dito sa babang to, ay magpakita na silip-silip lang. Lumabas siya nung nakaraan nung nakita ko. Lalaki yan, lalaki na dito sa loob yan. Pag, pag-alagala siya dyan. Lalaki na yan. Tapos may kasama po siyang ano, hindi ko alam kung ano po yung nakita ko. Para siyang uh, duwende yata yun. Maliit eh. May maliit akong nakita ron. Doon doon sa may pinakabutas po yun. May nakita po ako dyan duwende mga ka-idol.
So ayun ang mga ka-idol. Ah, maraming maraming salamat mga ka-idol. Please follow my Facebook. Sa mga di pa nakaka-follow dyan, paki-follow po, paki-like and share itong video ito. Sa mga hindi po na ano, nakakaalam na, na totoo po ang mga ligaw na kaluluwa. Kaya nga may kaluluwa tayo eh, dahil tayo, hindi basta-basta tayo umaakyat sa langit. Tayo po ay nasa uh, isang, kumbaga nasa dito muna tayo sa mundo. Nasa purgatorio muna tayo bago tayo umakyat. Nas, kumbaga tawagin ng mga ano ay, pagka may nadetect akong mga espiritu, sinasabi na nasa tunnel. Ibig sabihin nasa tunnel, hindi pa siya nakakaakyat. Ayun po yun, no, mga ka-idol. So ayun, yung nasa taas na yun ay talagang, ewan ko kung ito aakyat pa o hindi na kasi medyo malabo na po yung mukha niya eh. Nasa taas. So ayun po no, mga ka-idol, paki-like and share po. At uh, maniwala po kayo sa elemento. Yan, uh, mag-ingat din po tayo sa lahat ng ginagawa natin sa pagpuputol ng mga puno. Yan, magpapaalam lang po tayo, iihi tayo sa may puno, magpapaalam lang din po tayo, magtabi-tabi lang po tayo yung mga ka-idol. Maraming maraming salamat mga ka-idol. Shoutout po sa lahat ng aking mga kumpare dyan, kay paring Genesis, paring Mario, uh, kay Sir Repa Pops, Pasta Ilustre, shoutout sa iyo, Idol Repa Pops. Kay Pisan Henry, yan, shoutout kay Tito Hernan, kay Tito Norma, shoutout din yan, sa pamilya ko, sa mga anak ko, uh, sa asawa ko, kay Mian, Pantaleon. Yun po mga ka-idol, may nakikita po ako ron. Nakatingin siya sa atin, eh. Ano sa akin, yung lalaki eh. Hindi ko maitapat yung camera, siya nakatingin. Yun po, nakatingin siya na doon sa may salamin na ano, kita-kita ko siya yun. So, yun po no, mga ka-idol, uh, shoutout po, uh, Team Damusak National, shoutout Team Damusak Red, Team Spoiled, shoutout kay Pinuno, kay Team Spoiled yan, shoutout kay Sir uh, Jeffrey, Jeffrey Pumanerag, yan, shoutout si Sir Jeff. At shoutout sa lahat kay kay Sir Nus Remy Asal, yan.
Nag-iisip ka na naman kung sino ako. Kay Lola.
Soon punta ako dyan sa Cavinti para magsama tayo, punta tayo, akyat tayo bundok.
Oo, eh, nag-iisip ka lagi.
O kaya kahit sa mga ilak dyan, sa mga sapa, sama mo ko sa mga falls dyan.
Alam niya. Lola ng mga
Yan, mga ano, mga falls yung gusto mong puntahan.
Sa'yo to?
Pa, kasi tuturo ko sa iyo kung paano makaramdam, kung paano sila makita.
Sasandal nga ako di. Ano din eh.
Yun po, no. Ay, idol, uh, shoutout ha.
Kaya inaano ko inaayos.
Shoutout kay Rogel Camba ng Lumban, Laguna.
Oo naman, malayo pa. Every na lang.
Shoutout. At shoutout din sa
Baby boy?
Kay Elisa Coronado, yan, shoutout sa iyo, idol. Shoutout din kay Sharon, kapatid niya si Mehilia. Shoutout sa inyo lahat na at ng aking mga ginamot. Sana po ay galing na. Shoutout kay kay ano, kay Ate Mas, yan. Shoutout sa iyo ng Nagcarlan, Laguna. Shoutout din kay Myla Mendoza ng ng Patimbao, Patimbao, Santa Cruz, Laguna. Shoutout sa inyo. At ingat kayo palagi. Yan. Uh, shoutout sa lahat. Sa family ko, sa utol ko, shoutout kay Crisanto Lirio, yan. Shoutout sa iyo. Shoutout din sa mga kasamahan mo. Shoutout din at sa Team Lazaro. Shoutout po sa inyo lahat. At Team S K, shoutout. Uh, ingat po tayo lagi. Lagi po tayong magdarasal. God bless po sa lahat. Yan po. Maniwala po tayo sa mga elemento at mga espiritu. Yan po ay tunay. Hindi ito biro. Lalo na pagka ito ay ginawa nyo lang ng solo nyo na wala kayong kaalam-alam sa spiritual. Huwag niyo pong gawin at baka mapahamak lang po kayo. Hindi niyo po alam kung ano pong gagawin nyo. Huwag niyo pong gayahin yung ginagawa naming mga may alam sa spiritual kasi uh, kailangan talaga may mga pangontra. Kailangan may mga poder at saka bakod kayo sa mga ganito. So kung wala kayo kung ganito, madali kayong papasukin mga idol. Pero kung gusto niyo naman, pwede niyo akong P M. Sasama ko kayo, protection ako kayo yan. Yung mga may gusto sa ganito, sa mga spiritual. Yun po na mga ka-idol, oh, kitang-kita ko po yung ano, nasilip po yung lalaki. Yan po. Kaya harap ko po yung camera. Yan. Yan, nan-, nandyan siya mga ka-idol, nandyan siya. Ah, nandyan siya. Nandyan siya mga ka-idol. Talagang creepy. Ano ba? Oh, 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 eh, may tumakbo doon, oh. May tumakbo doon mga ka-idol. May nakita ko tumakbo nakaputi. Doon, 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 sa may, uh, sa may butas na yun. May puti po tumakbo po. Ah, alam ko po ano po yun, yun po yung mga duwende. Yung duwende na medyo mailap. Minsan din nakita ko yan dyan, nakasilip yan, no? Nakasilip yan, dyan, yan. Kita-kita ko dyan, nakasilip yan. Kitang-kita ko yung sombrero niya. <laughs> Puting-puti rin talaga. Yan mga ka-idol. Iba-iba na dito eh. May elemento. May espiritu. Yan. Espiritu tsaka elemento ng mga ka-idol ah, ang na ano rito sa bahay na ito. Titingnan niyo po talaga creepy. twenty-six years. Halos magto twenty-seven years na ito mga ka-idol. Hindi lang mabili-bili ng ayaw yata na ipagbili ng ano, yung asawa. Hindi ko pa alam po yung babae o yung lalaki kasi pinag-aawayan po nila daw to at at privacy na lang po nila at ayun na lang po, hindi natin sasabihin ng pangalan. Pero ayan, oh, maganda sana to, no? Magandang uh, ano, magandang lupa kasi ano siya mga ka-idol, kanto. Yan, kantuhan kasi siya, yan maganda kaya medyo malawak po siya. Pe, ito, pwede itong garahin eh. Pwedeng garahin ng ano yan, ng, ng sasakyan mga ka-idol. Yan, garahe siya. Yan mga ka-idol, may natakbo na, may natakbo yun. Habang tayo nag-ano, may natakbo rin yun. Panidoro, nung kanina mga ka-idol, nandun ako sa may gilid. Tapos sa may gilid na yun, umiihi ako. Titignan ko yung bintana doon sa may gilid. Kinakalampag po. At talagang ang lakas ng dating, malamig na malamig ang simoy ng hangin doon. Pero wala namang hangin sa loob niyan. Pero pagdating sa akin, kinakalampag niya yun, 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 yun. Doon, doon ako umihi, umihi kanina ako doon mga ka-idol. Yan. Talagang ano, creepy mga ka-idol. Doon sa taas talaga, mayroon talaga siya. Yun. Doon talaga siya mga ka-idol. Yan. So ayun mga ka-idol. Yan mga ka-idol, maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat at hanggang dito na lang mga ka-idol kasi nagsiservice po ako at ako po ay napapunta rin ulit dito ganun lagi kong tinitingnan tong bahay na to. Yun po yung tricycle ko, yun. Yan, ayun po yung tricycle ko, yun po yung si ma'am. Yun, nandun si ma'am. Yan, na, yun si ma'am, nandun. Sineservicean ko. Ito po yung tindahan niya. Yung tricycle ko. Oh. May, may lumagubog doon, may lumagubog sa loob. So ayan po mga ka-idol, uh, kung ito ay pwede lang pasukin, papasukin natin ito ng gabi. Kung kakilala ko ng caretaker nito, mas magandang pasukin ito mga ka-idol ng gabi. Ayun po, maraming maraming salamat po sa hindi ko po na shoutout dyan ay i-ano ko na lang sa screen na to. Shoutout kay Jambe Channel sa kaibigan ko yan. Shoutout sa iyo, sa mga kapatid ko, shoutout dyan. At shoutout din sa kapatid ko na nasa New Zealand, kay Marisa Derio Paladilla. Yan. Ingat kayo dyan, kayo magpapamilya. Ingat kayo nila Bayo Ronald Paladilla, uh, pamangkin ko si Gwen Paladilla, si Seth Kayin yan. Ingat kayo dyan. At napakalayo nyo sa amin. God bless sa inyo. Sana ay makawa-, makayanan nyo ang klima dyan at tumagal kayo dyan. At sana ay maging talagang resident na kayo dyan. Yun, yun mga ka-idol, maraming maraming salamat sa nanay ko. Sana lumakas pa sa nanay, nanay ko yan. At maraming maraming salamat po. God bless sa lahat. Mag-ingat po tayo. Si Ama lang ang malakas.